Inihayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na mas malawak na imbestigasyon sa korupsyon ang aasahan sa pagpapatuloy ng Senate Blue Ribbon Committee sa Nobyembre, kaugnay ng umano'y anomalya sa mga flood control project. May very important witness daw na maglalantad ng mas malalaking pangalan. Kasama rin sa ipapatawag sina dating Marine Orly Guteza, dating kongresista Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez. Kaugnay nito, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na posibleng bawasan ng Senado ng humigit kumulang eighty billion pesos ang twenty twenty-six budget ng D P W H dahil sa mga overpriced, duplicate at di makatuwirang proyekto. Inatasan ng Senado ang ahensya na ayusin at beripikahin ang natitirang isandaan at apatnapu't walong proyekto bago mag-Oktubre at trenta y uno. Samantala, muling binanatan ni dating Ilocos Sur Gover- Governor Chavit Singson ang administrasyong Marcos. Sinasabing ito raw ang pinakamalaking corruption scheme sa kasaysayan, kaugnay ng flood control funds. Giit niya, sa kabila ng halos limandaang bilyong pisong pondo at libo-libong proyekto, lumala pa ang pagbaha. Nanawagan naman ang National Wage Coalition na pabilisin ang imbestigasyon at papanagutin ang lahat ng sangkot kahit gaano kataas ang posisyon para tuluyang mapanagot ang mga tiwali sa gobyerno.